DiscoverEstevan.com.
It's time to dial up the generosity.
Until you're in need, you don't realize how amazing they really
Oh, good morning.
Kinsmen Telemiracle 49, March 1st and
Drive ulit tayo.
I don't know what I would have done.
Drive lang ako papunta.
All donations stay rooted in Saskatchewan. Kinsmen Telemiracle 49, March 1st.
Sakit ng katawan ko. Sakit sa leeg.
Discover Estevan weather with Senchuk Ford in Estevan. Find out if your company qualifies for their S-Plan special pricing. Come in
Sakit ng leeg ko. Para akong may stiff neck. Hindi ako makalingon. Hindi ako makalingon. Saglit lang tayo sa hospital sandali. Dahil kahapon nag-BP ko sa pharmacy. Aba, akalain mong high 59, 160 ata, umabot. 160 over basta. Sobrang taas. Dali, check ko kung ano naging BP ko. Para alam ko. Send ko sa inyo. Eh, punta lang tayo saglit sa hospital para punta lang ako saglit sa hospital at papacheck up ako para malaman ko kung wait lang. Ayun. Morning ulit. Balik ako, balik ako. Drive lang ako papuntang hospital sandali. At kahapon, nakita nyo naman, napanood nyo ba sa live ko? Nagpa-BP ko doon sa kiosk na BP sa pharmacy. Sa Shoppers Pharmacy. Kiosk yun na free yung BP niya. Gamit yung machine. Ba, akalain mo umabot na 168 over 104 ang BP ko. Di high blood. Aba, eh, lintik yan. Eh di, nag-alala si Mrs. Nag-alala si Mrs. Siyempre, kahit ako. Tapos, lagi pa sumasakit ang batok ko. O eh, para mawala ang agam-agam ba, eh, mag-drive na ako papuntang hospital. Total naman, may health card naman dito. Mahirap na.
Sa panahon ngayon, bawal magkasakit, lalo na ako. Bawal akong magkasakit. At marami tayong bubuhayin. Dito sa abroad, kapag ikay nagkasakit, oo, may libre hospital, libre ano, pero kung hindi ka makapagtatrabaho, no pay, no work, o de paano yung mga gastusin mo? Di ba? Although makapag-EEI ka, di ko lang alam kung cover yung mga ganung ano. Bagay, may insurance naman, pero hindi ko kailangan gamitin yung insurance na binabayaran ko rito. Kaya sabi ko sa sarili ko, bawal talaga ako magkasakit. Kailangan natin alagaan ang katawan natin. Nasa sarili man natin tayong bansa o nasa ibang bansa tayo, sa abroad tayo. Para sa pamilya, dapat talaga ingatan natin ang ating pangangatawan. Bawal magkasakit, yun ang motto ko sa buhay. Bawal magkasakit. Kaya ito, drive-drive tayo. Umaga, 8:40 ng umaga. Temperature namin dito, -9. Medyo mainit na siya, kaya ang damit namin medyo pwede nang hindi magsuot ng medyo makapal. Ito lang, yung sweater lang, pwede na. Malapit lang naman hospital namin dito. Halos ano lang hospital namin dito. Ilang minuto lang ako, parang 5 minutes lang to. 5 minutes lang to sa speed limit na binibigay nila na 30, 50. Oh, yun yung mga speed limit ng kalsada rito sa Estevan. <clears throat> Yan. Hindi man ako makapag-sounds at baka ma-mute tayo ng Facebook. Kailangan ko pala maging madaldal pagka naka-live para hindi ko pati mahawakan ng phone habang nagdadrive at baka makita ko ng pulis. Gusto ko sana ipakita sa inyo yung paligid na nag-yelo pa talaga. Kaya lang bawal eh. Baka siguro may kasama ako. Ito, malapit na ako sa ano, sa hospital. Baka mga ilang kanto na lang. Ang sakit talaga ng leeg ko. Di ko alam kung stiff neck to, pero para nga mawala yung mga kung anong isipin ba. Kailangan ko na ipa-check up. Kasi halos mahigit isang linggo na, lagi akong sumasakit ang batok ko.
Buti mukhang walang ano, walang ganong pasyente.
Across Western Canada, from busy highways
Buti walang ganong pasyente.
Stars there providing care our highly skilled medical team saving lives and ensuring that you receive the best care possible.
Kung konti sasakyan eh. Ah, ang ganda ng araw. Kung nakikita nila, pakikita ko sa inyo.
This is possible because of you.
Uy, kilala ko yung nanonood ah.
For this vital
Si Suzette Loyola, kamusta?
and help shape the future of Healthcare at stars.ca.
Ay, kamusta po?
If your dog had a sore tooth, would you know? If your cat had inflamed gums, could they tell you? How long would it you notice that your pet didn't want their favorite chew toy anymore?
Ah, dito na ako sa ospital. Papark na lang ako.
Your pets need regular dental checkups, just like you. Book now at Prairie Animal Health Center to take care of tartar and gum issues.
Ayan. Good.
Keep those tails wagging and those purrs coming with regular dental checkups.
Dito na ako sa ospital.
Prairie Animal Health. Learn more at prairieanimalhealthcenter.com.
Oh, ito po
Breaking the yard? Take us with you. You can listen to Country 106.1 on your phone using the
ang paligid namin. No? Medyo tahimik, walang gaanong pasyente, pero yung nga, hindi ako pinatulog ng sakit nung ano ko eh. Yung leeg ko eh. Ay, yung idol ko, oh, si Probinsyanong Bisaya. Oh. No, kamusta? Maayong ano ba? Maayong umaga. Ano ba sa ano yun? Maayong buntag. Ah, yun pala. Maayong buntag sa imo. Probinsyanong Bisaya. Dito ako hospital. Yeah. Aray ko, may kuryente. Medyo malamig pa pero hindi na gano'n. No? Kahit na minus 19, minus 9, hindi na gano'ng kalamig pero ayun, ganda ng araw. Natatabunan ng lamig ba? <coughs> Ayun. <coughs> Ito hospital namin dito, St. Joseph Hospital. Walang katao-tao. Sama kayo sa loob. Lagay ko lang kayo sa bulsa ko para di ko kayo hawak. Sana makita nyo pa.
Sa hospital. Oh. Ito na ako. Good morning.
For emerge?
Sorry.
Emergency?
Yes, for emergency.
Are you still on Edward Street?
Yes.
And do you have a family doctor?
Nope, not yet.
Okay, just have a seat.
Don't have yet. Okay, thank you. Ito, dito waiting. Sorry. Oh, sakit kasi ng leeg ko. Ng batok ba? Pero parang muscle. Pero kahit na. Putulin ko muna ang live ko. Mamaya na lang ulit po. Bye-bye.